Sa isang abandonadong basement, isang doktor ang galit na galit at humihiyaw ng desperasyon, maraming maruruming kulungan ang makikita na naglalaman ng mga patay na hayop. Bakit hindi gumagana ang kanyang mga nililikha? Bakit tanging ang isa lamang ang naging matagumpay, ang parehas na formula na ginamit niya sa isang pusa na nakatakas sa kanila? Tinawag niya ang kanyang tauhan, si Woo-in, at pag-alit na tinanong kung patay na ba ang lahat ng mga hayop na kanilang ginagamit. Walang imik na kinumpirma ni Woo-in na lahat ay namatay sa cardiac arrest matapos ang mga eksperimento. Sumabog sa galit ang doktor, nagmura, at nag-alala sa problema na kanilang kinakaharap. Nakaupo siya, sinabing kailangan pa niya ng oras, dahil anumang sandali ay maaari na silang matuntin ng mga tracker na naghahanap sa kanila. Sa desperasyon, inutusan niya si Woo-in na maghanap pa ng iba pang hayop, ngunit sinabi nito na naubos na ang lahat ng hayop na mayroon sila. Dahil dito, lalo pang nag-alala at nagalit ang doktor. Iniutos niya kay Woo-in na maghanap sa labas, ngunit tumanggi ito, na sinabing marami na ang nakakapansin sa pagkawala ng mga hayop at maging ang mga pulis at media ay nagsasagawa na ng investigasyon. Sa pagtanggi ni Woo-in, sumabog sa galit ang doktor, sinabi nitong manahimik siya. Naglabas siya ng kapangyarihan na tumama naman sa mukha ni Woo-in, na tumalsik ang salamin at tumulo ang dugo sa kanyang mukha. Pinagbalingan ng doktor si Woo-in, at tinanong kung anong karapatan niya na sumagot ng ganoon. Yumuko na lang siya at humingi ng tawad. Inutusan siya ng doktor na kung hindi makahanap sa lugar na iyon ay pilitin niyang makahanap sa ibang lugar. Nanatili lang nakayuko si Woo-in at hindi nagsalita. Galit namang nagtanong ang doktor na kung kailangan pa ba niyang ipaliwanag ang lahat, sabay lakad palabas. Naiwan si Woo-in na walang imak at nakatayo lang sa pag-alis ng doktor. Sa isipan ng nito, ang lahat ng kanilang sakripisyo ay hindi dapat masayang. Patuloy pa rin ang kanyang paghahanap, kahit nasa kabila pa ng lahat. Sa bahay ni Jiwoo, habang mahimbing na natutulog, kasama ang kanyang mga pusa, si Kaden ay tila nasa isang estado ng pagninilay. Nakaupo siya, na bumabalot sa kanya ang isang kulay asul na aura ng kapangyarihan. Mukhang nahihirapan siya, dahil hindi siya makakalap ng sapat na kapangyarihan. Ibinunyag ni Kaden na hindi sapat ang kanyang lakas dahil sa paggaling ng kanyang mga sugat, at ginamit niya ang halos lahat ng kanyang kapangyarihan kamakailan. Dagdag pa rito, ipinahiram niya ang ilan sa kanyang kapangyarihan sa ibang tao noong siya ay nasa mahirap na sitwasyon. Si Kaden ay nag-aalala para kay Jiwoo. Sa kanyang isip, sinabi niya na wala siyang ibang pagpipilian kundi bigyan si Jiwoo ng kanyang kapangyarihan upang maligtas ito. Ngunit higit pa roon, nag-aalala siya sa forced awakening na isinagawa ng doktor, na itinuturing niyang delikado at hindi makatao.
Iniisip ni Kaden na ang doktor ay hindi magsasawalang kibo matapos malaman ni Jiwoo ang kanilang ginawa. Sa kanyang pag-aalala, sinabi niya sa sarili na baka tumakas ang doktor para ilayo ang sarili niya kay Jiwoo. Kung ganoon nga, magiging ligtas sila, ngunit kung hindi, nasa panganib si Jiwoo. Samantala, mahimbing na natutulog si Jiwoo, ngunit mukhang may masamang panaginip. Siya ay dumadaing sa kanyang pagtulog, at si Kaden ay tinitingnan siya, nagtataka kung ano ang kanyang pinagdadaanan. Sa huli, napagtanto ni Kaden na malamang na nananaginip nga ng masama si Jiwoo, lalo na matapos ang lahat ng mga nangyari at ang pagkakadiscover niya na isa siyang Awakened One. Sa gitna ng kanyang pagtulog, biglang nagsimulang magsalita si Jiwoo, na humihingal at mukhang nahihirapan. Sinabi niya na parang may mabigat na bagay na nakadagan sa kanyang dibdib, na nagdudulot ng kanyang paghihirap sa paghinga. Sa kabilang banda, si Kaden, ang matabang pusa, ay nabigla at tila naguguluhan. Makikita na siya ang nakadagan sa dibdib ni Jiwoo, na nagpapaliwanag kung bakit ito nahihirapan. Ang iba pang mga pusa sa tabi ni Jiwoo ay nakatingin lang, habang si Kaden ay tila nagpapawis sa hiya at kaba. Agad siyang dumulas mula sa ibabaw nito at nakahinga naman ng maluwag si Jiwoo, bumangon at huminga naman ng malalim ang ating bida, na tila natatakot at nanlalamig. Sinabi niya na nagkaroon siya ng masamang panaginip kung saan may sumasakal sa kanya at hindi siya makahinga. Nagalit si Kaden sa narinig, bumulong sa sarili ng pagmumura at sinabi na hindi naman siya ganoon kabigat. Lumingon si Jiwoo sa kanya, nagtataka sa inaasal ni Kaden, ngunit si Kaden ay nagpatay mali siya lang at umiwas ng tingin. Ipinagtataka ito ni Jiwoo at nagpapanggap si Kaden na walang alam sa nangyari. Nang matapos ang masamang panaginip ni Jiwoo, kinamusta siya ni Kaden at tinanong kung nananaginip ba siya ng masama. Si Jiwoo ay nanginginig pa rin sa takot, habang ang ibang mga pusa ay nakatingin kay Kaden, na nagpapahiwatig na may kasalanan ito. Sinabi ni Jiwoo na parehas sila ng pinag-aalala, na nagdulot ng pagkadismaya ni Kaden. Tinanong ni Kaden kung bakit siya nag-aalala, gayong kamakailan lang niya nadiskubre ang tungkol sa Awakened One. Sarcastic na sumagot si Kaden, na ngayon lang siya nakinig sa kanya, na akala niya ay isa siyang idiot, dahil sa kanyang mga ngiti. Si Jiwoo naman ay natawa sa sinabi ni Kaden, at sinabi na nagpapasalamat siya sa pag-aalala nito. Ngunit sa pagkasabi nito, mas lalong nagalit si Kaden, at tila sasabog na sa galit. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata at sinigawan niya si Jiwoo, na nagsasabing wala siyang pakialam at hindi siya nag-aalala para sa kanya.
Hindi nag-aalala si Kaden at nakikipag-usap lang siya kay Jiwoo dahil sa magandang pakikitungo nito sa kanya. Walang iba pang dahilan kundi iyon lang. Si Kaden ay may pagmamataas sa sarili na umiwas ng tingin at sinabi sa kanyang sarili na siya ay walang pakialam kahit kanino. Samantala, si Jiwoo ay nagtataka at nagtatanong kung may nagawa siyang mali. Nang lumingon si Kaden, mayroon siyang seryoso at kumpiyansang ekspresyon sa kanyang mukha. Sinabi niya kay Jiwoo na kung talagang nag-aalala ito, tuturuan niya ito ng isang bagay na matagal na niyang gustong gawin. Iyon ay ang pagtuturo kay Jiwoo kung paano mas madedevelop at magagamit ang kanyang kapangyarihan. Napasigaw si Jiwoo sa tuwa at pagka-excite nang malaman na may paraan para doon. Sumang-ayon naman si Kaden. Nang tanungin ni Jiwoo kung tuturuan siya, galit na sumagot si Kaden na huwag daw siyang paulit-ulit. Sa basement ng bahay ni Jiwoo, na bihirang gamitin, tiningnan ito ni Kaden at sinabing sapat na ang lugar para sa kanilang pagsasanay. Sinabi ni Jiwoo na wala naman siyang masyadong gamit sa basement, at tinanong si Kaden kung ito ba ang hinahanap nito. Sumang-ayon si Kaden at sinabi na mag-umpisa na sila. Sa kanilang pagsisimula, ipinaliwanag ni Kaden kay Jiwoo na ang paggamit niya ng kapangyarihan ay walang direksyon. Ang pag-unlad ng kanyang kapangyarihan ay dahil lamang sa madalas na paggamit nito. Iminungkahi ni Kaden na sa pamamagitan ng kanyang pamamaraan, mas bibilis ang pag-unlad ng kapangyarihan ni Jiwoo at mas madali niya itong magagamit. Gayunpaman, binigyan din ni Kaden si Jiwoo ng babala na huwag asahan na ang kanyang pamamaraan ay magdadala ng malaking pagbabago sa isang iglap. Idinagdag niya na ang pagpapalakas ng kapangyarihan ay nangangailangan ng mahabang panahon, hindi lamang ilang araw. Depende sa talento at pagtanggap ni Jiwoo, maaaring hindi pa rin makita ang resulta kahit abutin pa ng taon o dekada. Nag-aalala si Jiwoo at nagtanong kung ibig sabihin ba nito ay maaaring hindi gumana ang paraan sa kanya. Sumagot si Kaden na hindi rin niya alam, dahil depende ito sa kung gaano katalentado si Jiwoo. Ipinaliwanag ni Kaden na magkaiba ang paggamit ng kapangyarihan ng maayos at ang pagde-develop nito. Ginamit niya ang kanyang sarili bilang halimbawa, na nagsasabing aabutin si Jiwoo ng ilang buwan para lang maabot ang kanyang level. Dahil sa pagiging curious, nagtanong si Jiwoo kung gaano katagal natutunan ni Kaden ang pamamaraang iyon. Mayabang na sumagot si Kaden na siya ang nag-imbento ng paraan na iyon. Inutusan ni Kaden si Jiwoo na lumapit sa kanya. Dahan-dahan niyang inilagay ang kanyang kamay sa dibdib ni Jiwoo at pinakiramdaman ang kanyang puso. Naisip ni Jiwoo na ang pakiramdam ay katulad ng nang ibinahagi sa kanya ni Kaden ang kanyang kapangyarihan.
Unti-unti, napansin ni Jiwoo na maraming asul at puting enerhiya ang nasa kanyang puso. Pinayuhan siya ni Kaden na makinig ng mabuti, dahil ang kapangyarihan ay magsisimula sa kanyang puso at kakalat sa buong katawan tulad ng dugo. Sinabi ni Kaden na ipaparamdam niya ang kapangyarihan sa kanyang katawan, at dapat itong tandaan ni Jiwoo upang magawa niya itong mag-isa. Sumang-ayon si Jiwoo at sinabi ni Kaden na mag-umpisa na. Habang ginagawa ang pagsasanay, taimtim na nakapikit si Jiwoo at pinakikiramdaman ang kanyang kapangyarihan. Nagpakawala ng kapangyarihan si Kaden mula sa kanyang kamay at pinayuhan si Jiwoo na maghanda. Makikita natin na nahihirapan si Jiwoo sa proseso, hanggang sa sumabog ang enerhiya sa paligid at kumalat ang liwanag sa buong basement. Matapos nito, si Jiwoo ay hingal na hingal ngunit may kaunting liwanag pa rin na nakapalibot sa kanya. Si Kaden naman ay mukhang pagod din, napahawak sa kanyang noo at nagbuntong hininga. Sinabi niya na mahirap gawin ang pamamaraan na itinuro niya kung mag-isa lang siya. Habang nagugulat at namamangha si Jiwoo, sinabi ni Kaden na kung magsusumikap ito ng ilang buwan, ngunit naputol ang kanyang sinasabi nang marinig si Jiwoo na nagsalita na kaya niyang kontrolin ang kanyang kapangyarihan gamit ang natutunan niya. Nanlaki ang mga mata ni Kaden at gulat na gulat siya, na pinagpapawisan, nang makita ang ginagawa ni Jiwoo. Ang kapangyarihan sa puso ni Jiwoo ay patuloy na gumagalaw ayon sa turo ni Kaden. Nagtanong si Jiwoo, habang ang mga kamay ay parang nakasuporta sa kanyang dibdib, na kung ganoon daw ba ang tamang paraan. Si Kaden naman ay nagtanong kung bakit ito gumagalaw.